Hello, hello mga katigang. Ay, mainit, mainit dito. Ah, ha, dahil uh, day off, Costco time. Ito yung pinili ng konti lang. Bumili kami ng almond milk chocolate. Ito, ninangat-ngat. At saka yung bread na kahit isa lang kunin mo o dalawa, isa lang ang bayad. <laughs> Kaya kumuha na ng dalawa. <laughs> Dalawang bread. Yung may raisin, raisin bread namin, meron pa, kaya hindi pa ako bumili. At bumili rin kami ng ito, um, croissant. Ah, medyo marami ito, malalaking croissant. Ayan, medyo marami ito. At saka yung pamunas, Neutrogena na pamunas. Ayan. Tsaka bumili rin kami ng yung paborito ng anak ko na ano, na sushi. Anong pangalan niyo? Yuzu Mango Delight. At saka bumili rin kami ng ito, uh, beef loin flap meat steak. Ayan. Ito kasi, ang masarap ito na iprito-prito ito eh, kasi maano ito eh, maninipis ang hiwa nito. May na, nahiwa ng maninipis. Ibabad mo na lang ng ano, ng soy sauce, kalamansi ng konti, at saka paminta. At saka bumili rin kami ng plums. At saka yung walang kamatayang tubig ng aking anak. Ayan. Ito lang binili namin. Kasi sabi ko, day off ko naman sa Tuesday, Wednesday. Eh ano ngayon? Uh, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. In five days, babalik kami rito. Kasi bibili kami ng ano eh, ng product ng ano eh, product ng Procter and Gamble eh. Kasi pag nakabili ka ng one hundred worth ng product ng ano, ng Procter and Gamble, meron kang twenty-five dollars na gift card na ibibili mo rin dito. Kaya ngayon, sabi ko, oh, balik na lang tayo. <laughs> Kasi eh, nagmamadali kami, hapon na. Ayan na yung oras, ayan. Kaya sabi ko, pero maliwanag pa, ayan. Maliwanag pa. Mataas pa yung ano, yung sikat ng araw. Ayan. Kaya ngayon, eh, magmimerienda kami rito muna. Kaya inahan, hindi kami maka-order kasi wala pa yung ano, yung sidecar. Eh, hindi ko alam kung anong gusto niyong kainin. Kaya nga, habang ano, mag-aantay, magmuni-muni muna. Okay, okay mga katigang. Bye-bye.